Ano ba yan? Ano ba sinisigaw-sigaw niyo dyan? Ano ba sinisigaw-sigaw mo dyan? Ba't ba nag-ano kayo, natatakot kayo na ano ba tayo matanggal? Bira itong mga to sigaw na sigaw, ba't daw hindi raw matanggal yung dalawa? Abay, takot na takot yung panganay na prinsesa at pati si Mahal na Reyna, takot na takot, ba't daw hindi matanggal yung... Hindi raw matanggal. Bihira naman. Sabi ko, hayaan nyo lang yan, matatanggal yan mamaya. Hindi naman yan katulad nung... Bihira naman to. Sigaw kayo na sigaw dito, kala ko ano nang nangyari. Ang nasa isip ko kasi mga kainags, no, baka mamaya naglalaro yung dalawang aso natin. Biglang sinakmal ni Sayon, yung malaking aso natin, si Saya. Ayun na, tingnan nyo na oh. Ayos na oh. Sigaw kayo na sigaw, bakit to? Akala ko naman gano'n sinakmal. Kaya parang naglock yung, kasi yung aso natin si Sayon, ano yan eh. American Bully, ano no. Pitbull to, pitbull yan eh. Terrier yan oh. Pitbull Terrier. Kako baka naglock yung panga sa leeg ni Saya, no? Kasi baka nagkukulitan sila. Sigaw na sigaw yung dalawa nating. Si panganay na prinsesa, sigaw na sigaw. Si mahal na reyna, sigaw na sigaw. Ba't daw, ano, nakadikit daw, ayaw raw matanggal, kanina pa raw matanggal. Halika nga rito. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Dahil yung sayon ko, ah.
Nervous, nervous na nervous. Nung nakita ko, sabi raw, ba't daw, ang tagal-tagal daw matanggal.
Kaya hiyaw na hiyaw, di ako.
Sigaw na sigaw. Sabi, ano ba yun?
Ano si Saya, oh?
So pag akyat ko, yun nga, magkadikit nga yung dalawa.
Saya! Uy, pati ba yun?
Bakit daw, ano ba, tulungan ko raw si ano? Tulungan ko raw si Saya.
Ayun na, nanghina. Nanghina si Sayon, eh. Sayon!
Tulungan ko raw si Saya kasi nga raw, may ginawa nga raw si Sayon. Bihira, sabi ko itong mga to. <laughs> Hindi ba kayo na doon sa Pilipinas, hindi ba kayo nakakita ng ganyan? Yung mga asong gala. Sabi ko sa kanila, hayaan nyo lang yan. Huwag kayo sigaw ng sigaw. Kusa ring matatanggal yan. Ang bihira.
Sige. Uy!
Ninervyos ako sa mga inay.
Hindi makalakad si Sayon.
Inay vlog. Inay. Sigaw na sigaw. Sabi ko, eh, ganda-ganda na pinapanood ko sa baba. Sabi ko, hayaan nyo yan sila. Matatanggal din yan. O yan, o, tingnan mo. Oh. Wala na.
Wala na, pero si Sayon, no?
Tanggal na.
Lumuwi tumayo.
<laughs> Si Sayo. Naubos ang lakas. Bira naman ito mga, ano, pasensya na kayo mga kainags ha.
Ay, hindi makalakad, oh. Ay!
Pasensya na kayo mga kainags, ano, kasi ang lakas ng sigaw ng dalawa eh. Natataranta, kala mo.
Nasugatan yata si Sayon, eh.
Ang akala ko naman, sinakmal ni Sayon, si Saya. Kaya kayo sigaw ng sigaw, sabi niyo tulungan ko. Lalo na yung panganay na prinsesa, sigaw ng sigaw, tulungan ko raw.
Binuhat naman.
Binuhat niyo pa ba? Sino binuhat niyo?
Si Saya.
Bubuhatin nyo, iistorbohin nyo yung ginagawa nila. Buti hindi kayo kinagat. Istorbo kayo mga... Oh, ba't nakatago ka dyan? Ba't nakatago ka dyan?
Nangina si Saya. <laughs> Ayun.
<laughs> Mga...
Ikaw ah. Pinalingin si Saya, kawawa naman.
Pambihira itong mga to. Papahinga ako dun sa taas sa... Sigaw-sigaw. Kung makasigaw kayong dalawa, pambihira kayo. Grabe kayo makasigaw. Akala ko naman, nginatngat ni Sayon sa liig. Sa liig si Saya. Akala ko nag-lock. Yun ang kinakatakot ko.
Paano yan naman?
Akala ko nag-lock.
Ibaba mo si Saya dun.
Grabe.
Hindi makagalaw siya mo.
<laughs> Alin?
Sayon, alis dyan!
Tuwan-tuwa ka naman.
Baka, tuwan-tuwa ka dyan.
<laughs> Ang bihira.
Pia, si Pia yung hiyaw na hiyaw.
<laughs> Hiyaw ng hisko.
Tumayo. Ay, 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 ay!
Kung makasigaw, akala mo may nangyaring hindi na maganda eh. Papa! Tulungan mo si Sayon! Tulungan mo si Saya, Papa! <laughs> Papa, binuhat pa talagang gano'n, binuhat pa. Tatanggalin pa yata, tatanggalin pa, ma?
Ay, ay, ay!
Tatanggalin pa raw si Saya, no? Hindi nyo agad matatanggal yan, pambihira. <laughs> Sa Pilipinas, na yan, dami-daming ganyan sa Pilipinas, sa kalye eh. Pambihira to, mga makinis, pasensya na kayo, no? Na-share ko lang, na-share ko lang. Yan kasi, <laughs> bihira tong mga tong, pambihira to.
Ikaw, ano yan yan?
Hinay blood nyo ako, pinataas nyo yung... Iya ko naman, takbo naman ako.
Takbo, hindi ka makabalik.
<laughs>
Gagaya ka na ba?
Ingay, ano? <laughs> Ano, sandali lang ha. <laughs>
Papa naman eh.
Yan yung anak na yung pangalan ng prinsesa natin, ano. Ayan na siya, nandun na sa may sasakyan, biglang tumakbo. Yan. <laughs> Yan, umalis na. Umalis na yung panganay natin, ano. Yan. Kinikwento ko lang sa kanya mga kainags, ano. Tinatanong ko lang siya, bakit kagabi, nung nakita mong ganun nga nangyari kay Sayon tsaka kay Saya, syempre, no, doon sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ano, yung nangyari kasi kay, doon sa dalawa nating aso, syempre, babae tsaka lalaki. So, syempre, alam nyo na yung ginagawa niyan. Eh, first time daw nila nakakita ng ganun. <laughs> Sabi ko ba, hindi ba kayo nakakita ng ganun sa kalye sa Pilipinas? Pag meron kayo nakikita mga asong gala na ganun ang ginagawa sa kalye, <laughs> eh talagang ganun, matagal, matagal matanggal yun. Talagang matagal silang magkadikit, matagal matanggal yun. Sabi kong ganun. Tapos eh, hindi raw nila alam. So ang ginawa ng panganay na prinsesa natin, ano, nung nakita niya magkadikit yung dalawa, Kinuha niya si Saya, yung maliit nating aso, hinuhugot niya. Talagang pinipiglas niya. Hindi niya raw mapiglas-piglas. <laughs> Ganon din yung mahal na reyna natin, ano? Pati yung mahal na reyna natin natataranta na. Hindi nila alam kung ano daw yung nangyari. Kaya nga nagsisigaw sila. Tapos nung umakyat nga ako kasi lakas na ng sigaw nila, natataranta na sila. Kala nila kung ano na nangyari doon sa dalawa nating aso. Sabi ko, mga pambihira naman kayo, mga babae talaga kayo. Hindi nyo ba alam na ganyan talaga yung mga aso na yan? Pag nagdikit yan, matagal talaga matanggal yan. Hayaan nyo lang. Kusang matatanggal yan. Pambihira kayo. <laughs> Pambihira. Ay, pambihira naman talaga. Tawa ng tawa sila. Ano, tapos ngayon, kinikwento ko sa kanila, nag-uusap kami. Sabi ko sa panganay, bakit mo tinatanggal yun? Tawa lang siya ng tawa, tapos sabi niya, eh hindi ko naman kasi alam na ganun pala yun eh. <laughs> Sabi ko, now, ngayon alam mo na kung ano ha. Next time, pag nakita nyo ganun yung mga aso natin, huwag nyo nang iistorbohin. Pumasok na kayo sa kwarto nyo, hayaan nyo na sila. Bihira, mahuhugot din yan. Yun. <laughs> So yun mga kainags, ano, pasensya na kayo, no? Baka may mga makapanood din na viewers na hindi alam. Merong mga alagang aso sa loob ng bahay nila tapos makakita rin sila ng ganun. 'Di ba? Yung babae at lalaking aso, syempre ginagawa yun. Baka may makita rin silang ganun, mabigla sila, hindi rin nila alam ang gagawin nila. Kaya sinabi ko, hindi, sama ko na lang sa vlog ko to para ano, may makapulutan din ng ideas, no, doon sa mga hindi nakakaalam. Yan, kaya pag may mga nakita kayo, no, pag may mga nakita kayong ganong mga alaga nyong aso, huwag nyong iistorbohin, na hayaan nyo lang yun, matatanggal yun. <laughs> Yan, so tara na mga kainags, ano, samahan natin si Mahal na Reyna. At iniwanan natin yung mga aso natin dyan. Sabi ko sa kanila, sige, pwede nyo nang gawin yung mga gusto nyo gawin, wala nang istorbo sa inyo, nasa labas na ng bahay. Yun. <laughs> Yan, ito yung isa sa mga, ano ba yan?
Ha? Yung susi ko. Kunin mo.
Bira naman to. Papaanuhin mo pa ako rito sa snow eh.
Ay, okay lang yan.
Bira. Tinapon mo yung susi mo.
Eh, lamig siya eh.
Bira, re, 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 re. Bira naman oh. Yan. So ito yung mga isa sa mga umistorbo kahapon sa mga aso natin mga kainags, ano? <laughs> Si Mahal na Reyna, sigaw ng sigaw. Ang bihira.
Ang lamig.
Ba't daw hindi ko tinutulungan yung mga aso? <laughs>
Si Saya, bakit?
Hindi mo ba alam yun?
Malay ko.
Ha? Hindi mo ba alam yun? Bihira, hindi niya raw alam mga kainags, ano? Hindi ka ba nakakakita ng ganun sa ano? Sa...
Hindi, kasi baby pa si Saya.
Baby. Hindi na baby yun, mukhang baby lang yun. Kumbaga sa
Ano ko
tao, ano na yun, mga 20 na yun.
kasi Bag ko.
Bihira naman yung buhay ng ano, no?
Yung bag ko, ha?
Yung buhay ng aso maikli lang yan, kaya mabilis ang pagtanda ng mga yan. Ano lang yan?
Andun yung salamin ko eh.
Pinakamatagal nun, 14 years lang yata, 15 years, no? Yung mga aso, buhay ng aso. Yan. Kasi kagabi, <laughs> hindi, natatawa lang ako no, mga kainags, no?
Bag ka na.
Kasi kagabi, <laughs> binuhat pa raw nila.
Binuhat mo na.
Sinong binuhat nyo?
Binuhat ni Pia si Sayon. Inano ko si Saya.
Si Saya.
Ako si Sayon.
<laughs> Putrang mga salbahe talaga kayo, iniistorbo nyo yung kaligayahan ng mga aso.
Eh, ano na ano si Saya, kawawa.
Kumbaga hinila mo si Sayon, hinila naman ni <laughs> panganay na prinsesa yung maliit.
Hinihila ni Pia.
<laughs> Para matanggal. Ang bihira naman kayong dalawa talaga kayo. Tapos sigaw sila ng sigaw mga kainags, ano.
Ayaw mo lumapit eh.
Paano ko lalapit eh? Alam ko naman yung ganun. Papa! Papa! Tulungan mo kami! Tulungan mo kami, Papa! Sabi nung panganay na prinsesa, Papa, tulungan mo si Saya!
Hawakan mo to.
Papa, tulungan mo kami ni Mama! Tapos alam mo, sabi ni Mahal na Reyna, yung papa mo parang walang naririnig yan, parang walang pakialam yan. Hindi nila alam. <laughs> Tawa lang ako ng tawa. Ako wala, para daw wala akong pakialam. Masyado naman kayo, pambihira kayo. Kaligayahan ng dalawang aso natin.
Huwag na, huwag na ganyan.
Kaligayahan ng dalawang aso natin, pipigilan nyo pa? Hinihila nyo pa?
Kasi nga, baby pa si Saya. Kaya hindi, ano.
Hindi na baby si Saya. Hindi na. Si Saya kasi mga kainags, ano, 8 months old na, no? Mag 8 months na yata.
O, tiyan mo, 8 months pa lang, tapos ano na.
June yun eh. June siya pinanganak eh. O, di ano na ngayon? March, April, May, June. O, ano na pala? 9 months na.
Mas ka na.
Magna 9 months na sa ano, sa second week ng ano, no. Next week pala ng March, 9 months na. Kumbaga parang 20 years old na yun, kumbaga sa edad ng aso. Bira. Kaya nung umakyat ako, tawa ako ng tawa. Takot na takot yung dalawa. Sabi ko, ano bang ginagawa nyo?
Hindi natatakot, naawa kami kay Saya. Ano ka ba?
Ba't kayo maaawa? Eh pagkatapos niya, gustong gusto nga ni Saya, parang nagpapasalamat siya kay Sayon eh. Hindi. <laughs> Hindi, ganun talaga kasi first time, no? First time nilang dalawa, first time ni Sayon, tsaka first time din ni Saya. Kaya nabigla rin sila, no? Pero syempre si Sayon bilang isang lalaki, barako, natural sa kanila yon, ganun. <laughs> Hindi, natatawa lang ako. Hindi, pero mga kinags, ano, wala sanang mali siya, no? Walang mali siya, wag niyo sanang isiping bastos, no? Kumbaga, yun nga, napag-uusapan lang natin. Kasi ako nataranta din ako kahapon, natakot din ako sa sigaw nila nung una, no? Pero nung chinek ko na, kasi nga magkadikit yung dalawa, sigaw pa rin na sigaw yung dalawa, parang nag-hysterical. Lalo na yung panganay na prinsesa natin, parang umiiyak pa eh, no? Umiiyak pa sa sobrang awa kay, ano eh, kay Saya, yung sa maliit namin eh, no? So yun nga, sabi ko sa inyo kanina, ulitin ko uli na sabi ko sa anak kong panganay, oh, bakit hindi mo ba alam na gano'n ang mga ano ng aso pag nagdikit yung mga yon?
Ba't sigaw ka na sigaw? Hindi niya raw alam. Hindi ko naman alam eh. <laughs> Yan, kaya kinikwento ko sa inyo mga kainags, ano, pinapakita ko sa inyo kasi baka may mga subscribers or viewers din tayo na hindi alam. Alam ba, may mga alaga kayong aso. So pag nakakita kayo ng ganon, eh, alam nyo na, hayaan nyo na lang. Hayaan nyo na lang sila. Matatanggal din yun. Ganda, no? Liwanag. Liwanag sa dilim. Yan. Sarap mamasyal. So day off na naman day off na naman tayo ngayon mga kainags. By the way, araw ng ano ngayon, no? Araw ng Wednesday mga kainags, ano. Late nyo na mapapanood to. Kasi syempre edit pa natin, yan. Ano ngayon, March 6, 2024. Yan. So tapos si Mahal na Reyna, yan syempre. Siya yung ano ngayon, papasok siya ngayon, ano. So napakasarap talaga yung day off kakahapon. Tapos paggising mo sa umaga ngayon, kinabukasan, day off ka uli, ano. Ang sarap ng pakiramdam, no? Kasi kumbaga parang ay salamat. Day off pa uli ako. Meron pa akong isang araw na magpapasaya sa araw ng day off. Yan, di ba? Sarap ng ganun eh, no? Tapos kinabukasan pa yung pasok mo, tapos ang pasok mo hapon pa. Pwede ka pang magpuyat sa gabi mamaya. Kasi ang pasok mo kinabukasan hapon pa eh. Di ba? Walang stress, walang ka-pressure pressure. Yun, may emergency. Kasi yung mga emergency nasa ano dumadaan yan mga kainags, ano, nasa fast lane dumadaan yan. Kaya kung nasa fast lane ka, bago ka lumipat or huminto, make sure check mo muna yung lilipatan mo or check mo muna kung safe. Yun ang importante doon. O yan, so tara.
Eh, paano yung susi? Mamaya.
Ha? Ah, kiss mo na.
Babalik mo sa akin mamaya.
Ano?
Gagamitin mo pa pala to? O di, lalabas na naman ako mamaya.
Siyempre naman. Hindi, iwanan ko to dito. Babalik ako, maglalakad ako pa uwi. Iwanan ko to dito.
Eh, yung susi.
Ha?
Yung susi. Tatawagan mo pa ako.
Sure. I will do that for you.
Oh, dito. Asan yung ano ko nito? Asan yung ano ko nito?
Ano?
Yung cover. Asan yung bag ko?
Cover? Hindi ko alam. I don't know.
Yung bag ko.
Where your bag is here. Oh, yan. So just call me later. Just text me later what should I do, okay? Because if you remember mga kainags, ano, we met her coworker who gave us a free breads. She paid for us. And now it's time to revenge for her, right? By giving her maybe some coffee, Starbucks coffee.
Text kita kung ano.
Yeah, for the change.
Yung kagaya ng in-order natin.
What is that?
Macchiato. Ano yun?
Cappuccino? Macchiato? Oh yeah. Caramel macchiato. Okay. Oh, okay. Just give me a sec. Okay, lipat na tayo. Teka muna, baka makaranap niyan, baka may sumalisi sa atin, delikado. So, hiramin muna natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? While she's working. Bye, ma.
Pero mas safe dito.
You want me to park in here? Okay.
Yeah, then mamaya dito.
Yes, English yun ah.
Ah, sige na.
Yeah, bye-bye.
Sige na. Sige na, sige.
<laughs> <laughs> Parang nabubuisit na si Mala Reyna sa kaka-English ko ah. Ang bihira, parang sabi niya, wag mo na ako Englishin. English ka, English. Ito na. Dudugo ilong ko niyan, papasok pa ako sa trabaho. <laughs> Ay, bihira naman oh. Ay, nako. So yan mga kainags, ano? At gagala-gala muna ako ngayon dahil day off na naman tayo. Napakagandang araw ng day off natin. Araw ng Wednesday. Talaga naman swabing swabe. Pero medyo malamig ng konti ngayon mga kainags, ano? Yan, dito muna tayo sa tambayan natin mga kainags, ano? Dito sa madalas yung nakikita kung saan ako lagi. <laughs> Yan. Titingin lang ako ng damit, ano? Baka may magustuhan tayong damit na mura, no? Yan, dito. Sa Winners, saan pa ba, syempre. <sighs> So yan mga kainags, ano? Galing tayo dun sa loob ng Winners, ano? Mabuti na lang eh, wala akong nakitang nagustuhang damit, ano? Kaya wala tayong nabili. <laughs> Kasi kung meron akong nakitang mabibili doon na damit, ano nagustuhan ko, sigurado yun, bibilhin ko yun mga kainags. Mabuti na lang wala. Salamat. <laughs> Hindi kasi mga kainags, ano, isa kasi sa mga frustration ko, mga frustration ko dati nung bata pa ako, yung magkaroon ng mga bagong damit. Yan, kasi nung high school ako, way back in 1990s, hindi ako makabili ng damit, ano. So natatandaan ko dati, meron akong mga damit noon, 3 piraso lang. Alam niyo yung damit na kulay puti, yung Hanes na kulay puti. Yun lang yung damit ko dati mga kainags, ano. Bali dalawang kulay puti, tapos isang kulay blue na nabili ko 25 pesos sa ukay-ukay. Yun lang yun, papalit-palit. Kaya mabuti na lang nung high school ako, meron kaming uniform sa eskwelahan. Pero pag wala kaming pasok, nahalata ng mga kaibigan ko yung ano, yung mga damit ko laging kulay puti. Kasi kaya kulay puti yung binibili kong mga damit mga kainags, hindi halata eh, no? Kahit paulit-ulit mo suotin, hindi halata. Hindi katulad pag di color, or yung may design, pag sinuot mo ngayon tapos susuotin mo uli sa isang bukas, halata, di ba? <laughs> So yun yun. Siyempre mahirap kami nung ano, mahirap kasi kami nung kabataan, yung kabataan pa namin mga kainags, ano. <clears throat> Mahirap kami noon eh. Although may trabaho yung nanay ko tsaka tatay ko, pero hirap talaga, hirap. Kaya ngayon, awa ng Panginoon eh, nakaluwag-luwag tayo sa buhay kahit papaano. Nasa Canada na tayo. <laughs> Kaya ngayon, binibili ko yung mga gusto ko, especially mga damit. Kasi pag summer dito mga kainags eh, gusto ko yung damit ko papalit-palit. Ibig sabihin papalit-palit, marami akong damit. Yan, kasi nung dumating din ako dito sa Canada mga kainags, no, way back in 2008, ang damit ko dito bilang na bilang din.
Tapos hindi ako bumibili ng damit sa mga ano, sa mga Winners, sa mga mall, hindi ako bumibili kasi ano eh, ang bayad mo nasa $9 eh, yung $9 na yon, malaki na yun para sa akin mga kainags nung 2008, 2009, 2010. Kaya ang ginagawa ko, bumibili ako ng mga damit sa ano, sa ukay-ukay, sa mga thrift shop. Doon ako bumibili ng mga damit. Kasi doon ang presyo lang mga nasa $3, pinakamahal, $4. Pinakamahal na yun mga kainags, na mga damit. Used na, ukay-ukay. Yun, pero nung ano na, nung tumagal-tagal na, sabi ko, dapat ano, every sweldo ko, yan, nung nagtrabaho na nga ako dito sa Gordon Foods, ano, medyo malaki-laki na sinisweldo natin. Sabi ko nung araw eh, nung 2011, ano, sabi ko, dapat bumili na ako ng mga damit kada sweldo ko. Bibili na ako ng damit na bago, brand new. Yung mga tig $10, $14, mga ganyan, para naman ano, maging proud naman ako sa sarili ko. Hindi na lang yung puro luma lagi yung binibili ko. <laughs> Ay, pero yun, awa ng Panginoon. Ngayon, every week, no, mga kainags, talagang gusto ko bumili ako ng damit. Kahit isang piraso every week. O dalawang piraso every week. Yan. Kita niyo yan mga kainags, ano? Kita niyo yan? Pag bumagsak yan sa ulo mo, tusok. Ibig sabihin malamig talaga, ano? Kasi nabubuo yan, eh, oh. Parang tawag niya stalactite, no? Galing sa taas. Tama ba? Stalactite. Tapos stalagmite yung sa baba, no? Pagpataas. Ayan, no? Kita niyo? Oh, yellow. Ayun po, oh. Isa na yan, oh. Nakakatakot to, oh. Oh. Tigas, oh. Oh. Nako. Ang bihira. Pag tumama sa ulo natin, pag bumagsak yon, butas. <laughs> Ayan. Ito na yung susi mo, ma.
Oh, lamig.
Ah, ingat, ha.
Saan ka galing?
Diyan lang. Nagliwaliw. Bye-bye. So binigyan na natin yung susi kay Mahal na Reyna, ma. Ha? Double lock yun. Wala namang magtataka magnakaw ng sasakyan mo. Bihira naman. <laughs> Ang yabang, no? Yan. <laughs> Yan, ito Cineplex, no? Tingnan natin kung may magandang palabas. Ayan, ito yung mga palabas mga kainags, ano? <sighs> The Beekeeper. Hindi ko alam yan, ah. Tingin tayo dito sa ito, si ano, si Russell Crowe. Land of Band. Mukhang gusto ko itong panoorin, ah. Action, no? Mukhang maganda to, ah. Tingnan natin, ano. Pasok tayo sa loob, tingnan natin. Anong klaseng sinihan to? Hindi raw palabas, pero <laughs> hindi raw palabas ngayon, pero nakalagay dito mga kainags, ano. Now playing. Ayan, oh, now playing. Ayan. Tapos hinahanap ko doon sa screen, wala akong makita. Tapos tinanong ko, sabi ko, ba't hindi ko makita yung Land of Band, Land of ano ito?
Land of Bad. Sabi nila hindi pa raw palabas. Pambihira naman. <laughs> Klase naman to. Minsan lang alam manonood na sine eh. Palabas eh. Hindi pa pala palabas yung gusto kong panoorin. Pero nakalagay doon, now showing. <laughs> Klase naman. Hindi ko maintindihan sila. Bihira oh. Yan ah. Ah. Huh. Tapak tayo dito. Rico, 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 Rico. Huh. Naku. Yan on. Ah. Yan. Ah. Alright. Ah. Ah, yan, nakatawid din tayo. Yan, dyan tayo galing mga kainags, tumawid tayo, no. Yan, tapos maglalakad tayo dun. Pauwi tayo ng bahay. Ah. Yan, ano, 2 linggo na lang mga kainags, ano? 2 linggo na lang, spring na, no? Sa March 19. Yan. Ngayong araw, malamig. Malamig ngayon. Nakalimutan kong dalhin yung aking, ano, no, yung heated vest. Nakalimutan kong dalhin eh. Kailangan ko magpalit ng salamin mga kainags, no? Kasi yung bakal nitong Ray-Ban napo-frozen, nilalamig yung mukha ko. Magpapalit ako ng plastic na ano, may salamin. Bali dalawa yung salamin na dala ko rito eh. Yung isa plastic, no, yung Oakley. Yun, okay yun. Yan. Ayos ano. Yan, kahit na lamigin yung brace nito, hindi masakit sa balat ng mukha natin mga kainags, ano. Wala, hindi kaya ng pagiging makapal ang mukha natin, hindi kaya ng pagiging makapal ang balat ng mukha natin yung frozen ng lamig ngayon mga kainags, ano. Oy, by the way, ano. So yan nga pala yung bisikleta mga kainags, no, yung gulong niyan, parang gulong ng motor. Yan. Kaya sinasabi ko sa inyo na kahit winter dito, merong nagbibisikleta. Pero yung bisikleta, nakadesign yan sa winter talaga, no. Yung bisikleta, yung gulong, nakadesign para sa snow. Kita nyo? Malaki yung gulong nun, parang ano, parang motor ng ano, gulong ng motorsiklo, ng mga enduro ng motor. Ayun, tama-tama may nakita tayo kasi may nagtanong nung nakaraan eh, no? Doon sa vlog natin na kung meron ba nagbabike dito pag winter, parang ganun. So yun na nga, saktong-sakto nakita natin. Ah, lamig. Lamig. Ah. Although nakasikat si Haring Araw pero <laughs> ramdam ko yung lamig mga kainags, ano. So by the way mga kainags, ano, way back in 2011 hanggang 2013, ano, nung temporary foreign contract worker pa lang ako, dito ako tumira sa lugar na to. May kasama ako dalawa. Bali tatlo kami sa bahay. Yan. Kung napapansin niyo yan, pag diniretso-diretso natin, dito sa kanan yung tinirhan namin, ano. So namimiss kong lakaran dati to. Hanggang ngayon eh, no, nandito pa rin. Dito kami dati naglalakad, no? Especially masarap maglakad dito pag summer.
Tapos naka-short ka lang, naka-tsinelas, naka-t-shirt. Naglalakad kami dito mga kainags. Ang ganda dito pagka ano eh. Pag summer na, no. Yan. Bilis lang ng panahon, ano. 2011, parang kailan lang yun eh. 2011. Tapos ngayon 2024 na. So next year 2025, magsasampung taon na yung family ko rito sa Canada, no. Parang kailan lang no, nakuha ko sila eh. Kasi nakuha ko sila 2015. May 2015, ano. <sighs> Tapos ngayon 2024, ganun nakabilis ang panahon mga kainags. Life is so short. Enjoy life, enjoy life talaga. <sighs>